Saan ba nagsisimula ang gabundok na basura? Sa paliit-liit na pagtapon. Oh, balat lang naman ng candy ito eh. Ay, ito na may supot lang, maliit lang. Ay, ito na may plastic lang ng bottled water. Ay, ito na may... Yung liit-liit na yan, pag hindi mo pinansin, gabundok ng basura na naiipon sa mga estero, na pag umulan, hindi na dumadaloy, bumaha, bumalik sa'yo. Tapos biglang sisisihin mo, pambihira kasi gobyerno to, pambihira kasi. Oh, eh samantalang meron kang contribution doon sa laki ng problemang yon. Yan ang di natin naiisip. We think that sin is just a small thing. It's just about me. Akin lang ito. Sin is a serious matter. Sin, in fact, is never a private affair. Tandaan nyo, sin affects everyone through consequence and through influence. Bigyan ko kayo ng sample. Halimbawa lang po paninigarilyo. Nako, meron ng... Kaya ko lang po napili yon kasi marami nagsasabi, ako naman ito eh. Katawan ko naman ito eh. Sayang ang pera mo dyan. Pera ko naman ito eh. Pero ilan na ang kakilala niyong matagal na nanigarilyo, pera naman niya ang ginastos niya, katawan naman daw niya ang kanyang nire-risk. Alam naman eh. Bumili ka pa lang ng kaha ng sigarilyo, sinabi na doon, di ba? The surgeon, ano ba yon? General warns you. Pero ikaw pa rin, you be responsible. Kaya lang ang diferensya, lalo na kung ama ka ng tahanan, pag tinamaan ka na ng sakit, emphysema, heart attack, at alam natin kung ano ang dulot niyan, hindi ko na sasabihin sa inyo, hindi lang ikaw ang apektado. Ilan na ang nakita natin na naubos ang ipon ng pamilya, nagkautang-utang pa dahil nagkasakit ang isang miyembro ng pamilya, lalo na kung yung tatay na inaasahan nila na magtaguyod ng pamilya. Dahil sa liit-liit niyang ginawa, nag-accumulate, biglang pam, lung cancer.
Tapos sasabihin, Lord, bakit mo ako binigyan ng cancer? Bakit? Si Lord nagkamot. Ako ba bumili ng yosi mo? Bakit ako may kasalanan? <laughs> Sinabi na nga sa'yo kung ano-ano na makakasama sa'yo yan. Tapos yun nga, nung nagkasakit ka, naku, lahat ng life savings kulang pa. Nagkautang-utang na pamilya mo. Kaya kita nyo, mundo mo, pamilya mo, maiimpluwensyahan, maapektuhan. In fact, baka nga yung nagsisigarilyo ka pa lang, may epekto na sa iba. Halimbawa, second-hand smoke. Ah, bakit? Ako lang naman to ah. Eh, saan pumupunta yun? Sana kung lahat yan bumabalik sa ilong mo. Hindi. Anak mo, asawa mo, ibang tao. Kaya, ang sinasabi ko po, sin or vice or a wrongdoing or a mistake is never personal. Sin will always have its social dimension, its social effect. When you're immersed in a bad culture, such as nangyari sa panahon ni Cain, alam niyo ba sa panahon ni Cain, meron pang naging descendant siya na ang pangalan ay si Lamech. At si Lamech, sinulat pa niya, pinagmalaki niya na siya ay mamamatay tao. At sinabi pa niya na daig ko ang mga ninuno ko, mas marami akong pinatay. <laughs> Eh di ba minsan sa kultura natin, ganyan, nagyayabangan tayo ng, oo, ilang babae na ba yung napaiyak mo? O ilan na ba ang mga napatumba mo? Mga ganon. But this, we should know, sin is serious. It destroys lives and it can be a flood. Ano ang naging response ng Diyos sa kasamaang naganap ng panahon ni Cain? Pero ang unang response ng Diyos ay hindi galit, hindi puot. Sa Old Testament pa lang sinabi na sa atin, God weeps. It breaks His heart. Why? Because the supposed carriers of blessings became the carriers of curse. Not only for themselves, but for everyone around them. Ang ganda ng plano ng Diyos, paraiso. At tuwing ito'y nasisira at nawawasak, umiiyak ang Diyos. That was God's response. It broke His heart. God's reaction was not anger, but sorrow.
Kaya ibabalik ko ulit, sabi ko, napakahirap mabuhay ngayon kasi ang mali ay tama at tama ang mali, pero ano response natin? Makasalanan, mali kayo, ha? Punta kayo sa impyerno, magbago kayo. Ingat ka dyan. Ingat ka. Dahil ang Diyos mismo ang naging response niya ay lungkot. Katunayan, pag dinala mo sa New Testament yan, yakap at pag-unawa. Sabi ko sa inyo, talagang ang sin may consequence. Maaaring pinatawad ka ng Diyos at talagang patatawarin ka ng Diyos sa iyong kasalanan, pero may consequence. Kamangha-mangha talaga ang Diyos. Kamangha-mangha. Dahil sa kabila ng ating ginagawa, ang nakikita pa rin niya sa atin, may pag-asa tayo. Ang nakikita pa rin niya sa atin, may buti tayo at may kagandahan tayo.
Thank you so much for watching. And if you were blessed by this video, please like, follow, and subscribe, and share to bless others even more. At siguradong mayroong magandang mangyayari sa iyo. God bless you!